So ayan mga kapartner, mayroon tayong multi-tester din mga kapartner. Ititest po natin itong electric kettle. Ilalagay po natin ito sa times one. Ititest natin yung magkabilang dulo. Ayan mga kapartner, nasa harapan po natin yung sirang electric kettle mga kapartner. Ito ay nagamit ko na kapartner. Ang gagawin natin din mga kapartner, magdi-D I Y naman tayo uli. Kasi dati na po itong naka-D I Y. Ngayon, gagawin naman natin uli. Baka mayroon lang naglulos dito sa loob. Naputol pala yung kabilang linya mga kapartner, yung isa buo. Ang kabilang linya ang naputol mga kapartner, yung dito banda sa may ilaw niya kapartner. Hindi po natin aalisin yung ilaw. Iiwan po natin dito at huwag natin tanggalin. Ganun pa rin, ibabalik natin sa pwesto yung ilaw kung saan siya nakalagay. Ang gagawin natin din, maglalagay na lang tayo ng terminal. Ngayon kapartner ay ititest naman natin yung heating element niya. Isisit lang natin ito sa times one mga kapartner. Maya-maya lang ay malalaman na natin kung buo ba yung nichrome wire niya. Bago yun, pagdikitin muna natin yung dalawang test probe para sa ating calibrate. Ilalagay po natin ito sa zero. Pag hindi po siya nakalagay sa zero, iikutin mo lang itong hinawakan ko. Itatapat mo siya sa zero. Pag okay na, pwede mo na siyang itest. Doon sa mga hindi pa nakakaalam, ang ating heating element ay mayroong nichrome wire sa loob. Kaya tinitester natin ito para malaman natin kung siya ay buo. Ilalagay naman natin sa kabilang dulo yung test probe. Ayan mga kapartner, gumalaw po siya kapartner. Ibig sabihin, hindi po siya putol. Buo po yung nichrome wire niya. Ito po yung wire niya dati at saka yung plug. Ang kulang na lang natin dito, papalitan ng terminal yung kabila. Yung kabila naman, okay naman, hindi siya maluwag. Ulitin ko lang kapartner, ito po yung linya niya sa kabila. Nanggaling po siya sa switch at ito naman yung pinakapuno. Pumasok, lumabas, at ito yung dugtong niya. Tapos ito naman yung isang wire mga kapartner, yung naputol kanina. Dito po yan sa may ilaw mga kapartner. Ito po yung lalagyan natin ng terminal para magkaroon siya ng connection. Itong bilog na to, wala na to. Wala po iyang connection mga kapartner. Matagal na po iyang walang connection. Ang kailangan mo lang dito kapartner ay mahigpit. At syempre, huwag mong hayaang maluwag. Higpitan mo siyang maigi mga kapartner para hindi siya maglulos. Dahil naikabit na natin yung terminal niya kapartner, ilalagay na natin dito sa kabilang linya mga kapartner, sa kabilang dulo ng heating element. Sobrang higpit na po niya mga kapartner. Ito lang po yung nilagyan natin ng terminal. Itong kabila, hindi po natin ito ginalaw dahil buo pa naman yung terminal niya. Kaya okay lang. Nandito pa rin yung ilaw niya. Siyempre hindi natin tinanggal para iilaw pa rin siya mamaya pagka itinisting natin. Ulitin lang natin kapartner para hindi ka malito. Ito yung linya niya, tapos ito naman yung kabila.
Dalawang linya lang po yan mga kapartner. Ibabalik na natin yung takip niya, yung pinakapwitan niya. Tapos yung ilaw, syempre ipipwisto natin kung saan siya nakalagay kanina bago natin tinanggal mga kapartner. Huwag mo siyang hayaang hindi mo masilip mga kapartner yung pinakaloob niya kapartner. Baka mamaya nagkadikit yung wire. Yun naman ang ayaw natin mangyari. Kompleto na tayo, mayroon na tayong plug tsaka wire. Siyempre, ititesting na natin.
Ayan kapartner, may tubig na po siya mga kapartner. Takpan natin at ito naman yung extension natin. Sasaksak na natin mga kapartner. Ito yung wire niya. Ayan yung ilaw niya kapartner. Umiilaw siya. Ibig sabihin gumagana. On. Ayan, naka-on. Tapos off. Ah, naka-off yan. On. Ayan, naka-on siya kapartner. Off. Nakapatay siya kapartner dahil naka-off. Ngayon, i-on natin, hayaan natin na kumulo. Ayan kapartner, tumutunog na. Ibig sabihin, kumukulo na po siya kapartner. Ayan o. Gumagana po siya kapartner. Walang halong biro mga kapartner. Ganito ang gagawin mo pagka ikaw ay nasa probinsya. Mag D I Y ka na lang. Mas mabilis gawin pagka naka-D I Y ka kaysa ipapagawa mo pa sa pagawaan. O-off yan. Mag-o-off yan. Ika-cut off niya yung init. Kasi buo pa yung switch niya. Ika-cut off niya yan. Mga kapartner, kumukulo na po yan. Kulong-kulo na po yan mga kapartner. Ngayon tutunog yan, ika-cut off niya. Ito. Pagmasdan nyo po ito kapartner. Kulong-kulo na po yan kapartner. Malapit na, ika-cut off na niya. Pag mainit na. Oh, ayan mga kapartner. Wala na pong ilaw. Ibig sabihin, kulong-kulo na po yan. Mainit na mainit na po yan. Tatanggalin na po natin yung saksakan dahil nakulo na siya.
So mga kapartner, ganun lang ang gagawin mo. Napaka-easy lang at napaka-simple. Hanggang dito na lang tayo mga kapartner. So ayan mga kapartner, kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload. Malaking tulong na po yan kapartner para ayan o, mapalitan natin mga kapartner. Yan lang po ang gamit natin ngayon dahil wala tayong pambili. Sa isang subscribe mo lang kapartner, malaking tulong na po yan sa akin. Maraming maraming salamat. I see you. Bye-bye.